Ay, laki!
Sa baba, tay!
Ha?
Kumpiyansa
Kumpiyansa ko.
Dapat meron din sa baba.
Oo.
Ay, yun yata yan.
Eh, medyo malaki-laki na rin, bro.
Malaki na to.
Matagal na yun na kami. three months na eh.
Malaki-laki na yan. May tao sa baba, Teng?
Wala man.
Dapat may may mag-ilaw sa baba. Posible ma, ma ano to eh.
Walang ano tao.
Tapos wag lang paluin, idiin lang yung ulo.
Oo.
Laki na siya. Ayan oh.
Malaki ba?
Ano, yan pala siya.
Ano niya magpasigan? Ay, sawa pala no?
Sawa. Oh, kituta to ano.
Nasa baba yata yung ulo ko.
Sa baba may tao dapat.
Medyo mahaba-haba, Kol. Hindi pa nakakain.
Antayin ninyo.
Ano?
Medyo mahaba-haba. Hindi pa naka, ano pala, oh.
Wala naman ang ulo. Nasaan ang ulo?
Eh, sabi ko si Kenny na may lumalaylay yung <laughs> ano, ay, pinipindot-pindot mo ayaw.
<laughs>
Ano mo yung ulo? Hanapin yung ulo.
Nagkata na
Nasa kabila.
Yan, ginatumangan ko eh. Ano, manong gabi sisi mandan.
Hindi.
Nasaan ang ulo? Nagtago yun, busog na eh. Tulog na yan.
Doon pa banda doon. Bantay lagi dyan sa baba, mga buddy.
Hindi mo mas asmin to.
Yan na yata, yata yung binitawan mo kuya eh.
Baba ka kanu kung malis ka yan. Oh, madiyo yan, makakaraya mo.
Mahaba yan oh, umikot eh.
Mahaba, Kol.
Sinusumo day. <laughs> Day, dapat nakapahiga yung ay,
Malaki na. Katakot naman yun. Ganyan.
Yan na yata yung binitawan mo kuya.
Nakita mo na yung ulo?
Yan na yata yung tinapon nyo. Lumaki na.
Hindi ba oh?
Ha?
Nasa likod ang ano.
Mas malaki na huli namin dati.
Ikaw mag ano, <laughs> huwag mo guluhin doon kay baka ano to.
Do doon naman sa kabila.
Kapag bumagsak to sa ha?
Ayan oh. Ayan.
Dito, banda.
Yung ulo niya, sa baba
Mahaba pa kuya kuya.
Yung ulo, yung ulo hinanap ko.
ka. Bala ka dyan. Talunan ka.
Ayan, ayan kuya.
Banda kay Rujin.
Oo.
Yung mga plaster na.
Ayan oh.
Ay, ito, ito, ito. Kita ko na.
Tama na kal?
Kita ko na yung ulo. Sige, sige. Steady ka lang dong.
Pag, tin pag tinalunan ka dyan.
Steady ka lang. Hindi yan talon.
Ayan naman ang ulo niya sa kabila.
Huwag kayong mag-alala.
Diyos mio.
Hindi yan marunong tumalon.
Hmm?
Ah, ko, putol yung ulo niya lang.
Di daw. Laki na.
Boy, walang narabitan.
Paborito ni Saria.
Di ano to, ah, uh, Philippine Python.
<laughs>
Walang rabbit.
Oh.
Endangered yan, endangered.
Ano ba yan? Ano?
Nasa baba yung ulo.
Kubra na yun. Ano ulo kaya?
Kobra ba yan? Hindi yan kobra.
Lumulubos na ako.
Endangered na yan.
Sawa yan, sawa.
Endangered na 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 species.
Yan, oh, tinatago niya, oh.
May napatay siya?
Ay, kung sino yung pinatay niyan.
Hindi ngayon.
Ay, wala pa. Kilos.
Tatlo ngayon.
Hindi, hindi siya, kanina umaga, tatlo. Talagang hindi siya mananahimik. Di pa siya nakakain, nakakain, eh.
Kaya, ano?
Tinatago niya ulo niya.
Nasisilapin.
Araw na ito kumakain.
Udah takutan.
Dito ka nga, dong. Dito nga banda, dong. May ulo, dong. Silawan mo, dong.
Nandun sa ano kuya, oh, nakatago doon.
Uy, tinago niya ko.
Tinatago nga niya.
Ito yung
Tinatago niya.
Lumabas na kanina yan, eh.
Banda, banda na na. Banda na.
Andito sa gilid niya.
Ha?
Dito na sa may ulo-ulo niya, no?
Banda ko, banda.
Ito yung tiyan niya, oh.
Oo nga ko yun. Medyo bago lang.
Ayan niya, ulo niya, oh.
Nasa
Hindi ulo yan, dong.
Ang palaka, ang palaka.
Pabaluktot yan.
Medyo bago lang yung ating ano. Ala, nandito Kol, nasa taas Kol. Ay, lumabas na yung ulo niya Kol.
Ha?
Yan, yan, yan.
Yan, yan, yan. Yan, yan, yan.
Hmm, Relmar, pi ulo man kung.
Yan, nagdila-dila, nakita ko.
Gutom.
Ayun na, ayun na.
Ay, yun pala yung ulo niya, ah.
Nandito, oh.
Python yan.
Python talaga to, python kasi.
Ayun ang dila, oh, lumalabas.
Ano?
Kaya nga, yan natin pababain.
Sabi pa niya, eh, dinidilaan pa kayo.
Tawa.
Ah, dinidilatan kayo, oh.
Sabi, makita niyo ba?
<laughs> Sundutin mo konti para gumalaw.
Kita tanong. Ah,
Malakas yan.
Uy, tumalon lang iyan, ikaw.
walang rabies yan, walang rabies yan. Walang rabies. Walang rabies sa'yo, python.
Rabi siyan, bukulo na kayan.
Walang rabies.
Putol na yung ulo rin sa akong batsyag ron.
Walang rabies lang ito. Lagi ko nabuli ang ganyan eh.
Oh.
Walang rabies.
Oh.
Nakahuli rin yung bitag ni Boy dati niyan.
Oo nga, yung
Walang rabies kuya.
Doon oh, nanigas.
dyan sa likod ng may kawayan ko, no?
Oo.
Kumagat to kayo pero walang rabies lang kuya.
Hmm. Kaya lang, balik-balikin niya yung mga manok. Durog yung mga pakpak na ito eh.
Hindi mo siguro gano'n, wag na ito.
Pag flashlight ko kayo na, kaya nandyan na yung yung ulo dito sa baba, oh.
Yan na yata yung ahas na ahas na binitawan ng tubo.
Buti nandiyan sa taas.
Basta pagka nalaglag to, yung ulo, idiin niya lang ng ano, na hindi makagalaw.
Nalagi ko dito ko dito, Sabi ng kaptan kuya.
Oh?
<laughs>
Hindi malaglag yan, nakangahod sa net na.
Ha?
Hindi malaglag kasi nakaano sa net eh.
Python ang tawa.
Mahirap na hulihin niya pag nakapasok sa net.
Maliit lang.
Kanina, pinipindot-pindot ko na yung Rojinto. <laughs>
Haba pa, payat na oh.
Nakapalo nga kanina yan eh, nung pagyak sa manok doon, oh.
Payat na.
Hindi, kanina umaga, inutusan ko to siya na pindutin mo yung may nakalaylay
Nandiyan sa may kawayan.
Naghuli ako doon, bakit pero
na yan. Mukhang nandyan, mukhang mabigat yan ah.
Nandyan pala siya.
hindi ko lang kasi pero nung
Haba niyan kasi kaya nga nandito yung ulo niya sa baba eh.
payat no.
O, gusto na bumaba dong, pagka ganon.
Oo nga, Kol. Dito na sa baba kaya na oh.
Sa Tatay Maring, kala ko may nagnanakaw daw manok eh pala.
<laughs>
Alam ko na matulog ka na sila.
Oh.
Putol yung ulo na ron, dagdag ron.
Dapat may ano, magkuha kay Tor, kuha kag isang panungkit. Ay, dong, dong, kung. So, ang isang panungkit, sungkitin mo, tapos lalabas yung ulo, doon ko sasaluin.
Sukito man.
Sungkitin lang, panungkit.
Uni komlatan kung katiliwon.
One, one, one rabbit one rabbit.
Ang galing. Ano? Wala nang problema.
Walang rabies yan? Wala.
Nakaunsing manok na yun, dong.
Kaso na nananakal.
Kaya nga, Kol, oh.
Una, unang tira, apat. Tapos sunod, tatlo.
Ah, sungkit ka bro.
Oh.
Tapos may isa.
Ay, sabi dito.
Tapos tatlo kanina.
Oh.
Walang rabbit yan.
<laughs>
Yun yung kaya na kasi pag iyak, takbuhan kami ni Gwen, may umiyak eh.
Yung python, walang rabbit.
Hindi lang niya inano, hindi lang niya kina makakain.
Ayan.
Oh.
Sino yan?
Eh.
Yan.
Sana.
Dapat may magbantay dyan kung sakali man mahulog to.
Hindi natin ito. Buhay na eh.
Matakot nga sila eh. <laughs>
Ikaw mo lang konti eh.
Kunti lang, kunti lang. Kaya para hindi siya ganun kalakas.
Ay, lumag, lumag, lumagto lang
Ito, pero payat.
Sige, sige.
ikaw.
Gitik lang, gitik. Oh, yan, yan, Kol, nandito kabila.
Gitik lang, gitik ba?
Hindi mo na pala.
Yan, sige dyan, Kol, sige.
Ay!
Tumislaw yan. Oh, okay, okay, okay. Tama na, Kong.
<laughs>
Tama na.
Ito kuya, dito, oh, dito. Payat mo lang kuya.
Ayun na, oh.
Galit na siya.
Ayun yung ulo niya, nakalawit oh.
Oo nga, oo nga.
Wala, wala, wala.
Alam, alam.
Gumakakong.
Haba, payat lang, payat lang.
Okay.
Kaungot.
I ipalaki mo yung butas.
Ayun na sa net. Ayun na!
Dong, ipalaki mo yung butas.
Uy! Ikunin mo na!
Ah, ito na huli to.
Kaya nga, ipalaki yung butas eh.
Palaki mo yung butas sa ano.
Ipalaki mo muna yung butas, dong.
Bisa mo.
Laki mo konti.
Net ka na. Oh. Ay.
Patayin mo muna yung ilaw, bro.
Opo, opo. Hindi, huwag patayin. Hindi natin masundan yan.
Wala na.
Yan, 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 yan. Ito lang.
Dong, di ko makita. Saan banda?
Ayan ni kuya, oh. Ayan oh, ayan oh.
Sa ilalim kayo mag-ilaw.
Malaki ano? Malaki na yan niya.
Parang maliit yung maliit yung na, ano is, yung
Dong, palakihin mo nga konti. Ang, palakihin mo. Sumigaw kami. <laughs>
Ayan yung ulo niya, oh. May labit-labit, oh.
labit.
Lava Bay. Sa may Lava Bay.
Nakababa. Nasa kabila yung ulo.
Nagtimpla ko sangat. Nakapatay agad.
Sa may Lava Bay.
Nasa ulo yung
Ang laki.
May posible.
Ayan, nakita ko na.
Ayun na, ayun na, ayun na.
Nakita. Sige, steady lang. Hindi yan.
Pasensya na yan.
Hindi yan, hindi yan. Sige.
Kanansi.
Steady, steady ka lang, Dongkong. Wag mo lang muna, wag ka lang munang magano.
Minamasdan ka.
Payat, no?
Pag tumalon niya. Payat lang yung ulo pero ang laki ng katawan, oh.
Di payat lang ako. Parang hindi pa, hindi pa nakakain to.
Hindi mo na. Nag-uumpisa pa nga siya kanina, eh, bumaba yung ulo.
Kung baka sigaw ka kasi ako'y ginulat mo eh. To, may, may kasabay pang sundot.
Oh?
<laughs>
Oo, nalagay na. Oo, nalagay na yung bitawan mo doon niya.
<laughs> Dahil ni amo ya tol.
Gawa ko yung mga python, python.
May araw to pangalan niya.
Ayun na, oh.
Sige, sige. Di, inabangan ko lang.
Si, si manang kayo mo to.
Ah, putol gani yung ulo mo dito na.
Gin pangalanan ko man to si, si Undo Dagohoy.
Ari yung panin, oh.
<laughs>
Ayan ang ulo, oh. Papunta na yung
Lumpat di belaga ari yung daging, oh.
Dahil mo pagpatayon tol. <laughs> Kay ato ni ilagay sa drum ni.
Oo, pwede, pwede na siya.
Barilin mo na lang.
Ipaano natin kay Bustino? Pahukman.
Masarap pa naman ang tubay ko ya.
Kay.
Tumuklaw siya eh.
Narasi rin, pero nagkasakit ako nun eh.
Oh?
Magulang yung ganyan. Ayan, yung ulo yan.
Madi mabalin ikaw yan kung mata ma- malukemya ka.
Ay nga.
Hindi ka ba makakyat sa kabila ya?
Oh, nagkulang ko dyan pero nagkasakit ako nun.
Oh, you know, you know.
Adobo ko.
Eh, flashlightin mo dong ang ano.
Yan laka, laka, tingin ko.
Ayan na, ayan na, ayan na, ayan na. Ayan, ulo na! Oh!
Yan.
Kung.
<laughs>
Kung.
Dinidilatan ka kung.
Kung.
Ya, wala talaga.
Bakit di niya sinusunggaban?
Umatras. Umatras.
Dapat sunggaban niya, di ba?
Galitin mo ito para.
Di,
Galitin ba, galitin.
Iwanan niyo na, ayaw niya eh.
Iwanan niyo na.
Ting, mag asa ni ari na ting.
Ate May, madamo kung manok na magkubid ya.
Kung sige kabilog manok yung tiklo sini.
Unsi na kabilog yan ng manok ng COVID-COVID yan, Ate May.
Umakyat ka kaya sa screen.
Idong G C dati ba, maalala ko. <laughs>
Tama. Pero kung magpurutan yung ano, yung kasi niya nun. Da, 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 da.
Yan.
Pag yan tumalon sa inyo.
Talon dire dong.
Hindi ang marunong tumalon, dahil.
Hindi, marunong tumalon.
Talon dire dong kayo. Ipaling di dilap.
Ah, ito yung pinakawalan nyo nakaraan nyo ko, nakainting.
Hindi, maliit din.
Bumalik.
Tinitingnan niya yung panungkit mo.
Kabila ka sungkutin No, kabila, taas konti.
Ayun na yung ulo, ah!
Ah, oh. Kaya nga.
Huwag yan dyan, huwag mo na, kaya lumabas yung ano.
Tumingin. Tumingin yung ulo niya, tumingin.
Ah, lusot is pa din Leo, putol yung ulo ano ron.
Dahil mo pag-amuhin, Senator.
Hindi, huwag niyo itakin ko na dyan, ba? Ulihin niyo.
Mabuot lang ni.
Tawagin na si Friends.
Amo na ginin akon kasalanan kay ging hunting na ako sini.
Are, di mga punan ni Kiro. Bro Friends, eh.
Lagi din yung mamulat.
Dako ganin bonas ni Kuya ni Kiro.
Yan, yan, dong, yan. Oh, matras.
Ayan, nakita ko yung ulo. Sige dong, sundutin mo diyan.
Dito, bira daw.
Yung yung pure laman yung anuhin mo. <laughs> Yung pure balat.
Yung balat daw.
Pure balat.
Nasa likod, oh, sa taas.
Yung balat. Sa, di, sa kabila. Kabila doon.
Dito, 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 dito. Yan, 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 yan. Okay, sakto yan, yan.
Nandiyan yung iba niyang laman.
Sige, buntot mo lang yan. Yan.
Diba, tumalon, tumalon kasi.
Hindi, may tao doon sa labas eh. Baba.
Baka minsan ka, talunin yung mga ulo na katayo.
<laughs>
Yung ispading Kiro.
May ara gijaga ano. Diyan ako banda eh.
Sa ulo.
Yan ako, yan ako.
Ba! <laughs>
Wow!
Ah, ya, kuhain na na senyorita ya.
Wala isang ano be? Isang talibong.
Oh, kanami kita nga dila-dila oh.
Ay, lutong mo doon, eh.
<laughs> Bagoyo.
Ay!
Ay!
Unang may
Ay, bingat! Bitaw mo!
Ingatan daw, ingatan daw.
Bitaw mo! Ingatan, iyan mo. Natiklop. Paatras pala yun. Umatras siya bigla.
<laughs>
Yung pagulat kasi ate Mister Ali.
May halong panggugulat.
Goy, lobat na ako flashlight.
Ipabilog mo, ipabilog.
One million views yan bukas.
Pantik naman, ha?
<laughs>
Ang pulutan ba?
Dad! Wala na ang paghunting sang...
Dahil ka magkagaho da, Tor.
Dad!
Ilan mo kayo? Lagi pala niya oh.
Ha?
Dad!
Pinalawagan mo na.
Da! One million views yan bukas.
Tawanan tayo ni Cobra Prince nito pag mapanood tayo.
Na.
Yan, galitin mo pa dyan.
Amo na, amo na yung kasagutan sang...
Up, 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 up. Ihanda ko mo to.
Kita mo na yung ulo niya niya oh. Yan, ulo niya yan oh, yan. Yan.
Diwal-diwal pa ko to.
Agsapsapot.
Diwal-diwal ba gido? Kaya kung mga tarabis na no, ito na tulungan na kung ito ito.
Di na, ay, nagdeldelat.
Kung ano banyas nga tas yan.
Eh, ito.
Da, hindi kaya sumu... Ayan na!
Hindi mo yung ulo na nawanin. Layo pa, layo pa.
Amo na ginasiling ko ah.
Amo na yung ginasiling ko.
Hmm, why na gid? Amo na gid ni.
Amo na giniya.
Huli!
To, dahil mo pag-amuhin sila. Kong, tabi ka dyan, Kong. Tabi ka dyan. Tabi ka dyan.
Tabi ka dyan daw, tabi ka daw. Basig matulog ka kay Gisi.
Tama na. O, tinawa na yung ulo.
<laughs> Huli, huli.
Amo na, amo na.
Huli, huli.
Oh!
Huli, huli.
Oh! Uy, nakabuhi! Oh!
<laughs>
Amo na ni. Wasa ko.
Ang baho!
Nakabuhi.
Bumalik ka na, anak ko! <laughs>
Ay!
Huli, tabi mo.
Di, masingan kong.
Kunin mo yung kahoy mo kung.
Uy, nakabuhi!
Oh, walang itak.
Uy!
Ay! Ano na?
Patay!
Sako.
Patay ka niya!
Amo amo kong sako.
Alisin mo ka ba? Ka, ano? Yung bakal na yan. Alisin mo.
Kuya.
Yan, alisin mo yan. Alisin.
Sako, sako!
Sako, sako,
<laughs>
Do,
ilagay mo na
Baik
doon sa labas natin
sa
kong, ba't di, di makakaanos?
to, ano yun? Desisyonan.
Ganda ng kulay, no?
Kaya alisin mo kaya ganun mo. Kaya ito
Ganda ng kulay.
Ga, ga, ga.
Wow!
Baw, ikaw gigali! Baw!
Dagan nga mo, dagan!
Gadlagan, gid yan.
Baw!
Nada ang malanami, oh. Mm.
Babaton ka pa?
Huli!
Kaya gabato ko sa amon. Mm. Oh, sako mo dong.
Nakutong basit pa, sige ba siya?
Ay!
Mm.
Ang katkat.
Malaki na rin.
Pwede na yan, kuya. Ah, amo ni, mo gibitawan dun, kuya.
Ha?
Amo na na isa.
Pwede mo sa iba.
Patay na.
Tatlong buwan na, kuya, eh.
Baka mamatay na yata ko. Hindi. Kaya to. Mahirap.
Palugan natin kunti.
Maraming sawa dito eh.
Pag makawala, hinabol ka.
Eh, eh ano na yung ano na yung drum ani?
Dada. Isa ko na kong. Ya. Sa drum saan nilagay ba?
Tat- Tatlong buwan na yan, kuya, eh.
Ha?
Tatlong buwan. Mahigit.
Eh, man namin nagbangsit.
Gunita lang yan. Niluwagan ko yan.
Mungon.
Yan. Pwede, luwagan ko na kong.
Hindi ka.
Di ba mano yan, Kong?
Bunga nga, makagat ka.
Hindi kaya, okay na.
Nasakal man yung bunga, makakagat.
Iya, tingin ko ka na. Eh, sa bulit lang ako eh, pero yung kubra ayaw ko eh.
Ay, kuma.
Ako,
<laughs>
<laughs>
ayaw. Ayaw ba?
Alisin mo na yung ano.
Hindi, tanggalin ko nga to.
Yung aramble.
Hadlok ni ko na ya.
Makawala lang yan, siniptoy na yung musong mun. Tapos kakanta ka ng Marimar.
Sawa lang to, hindi man tayo ayaw laging kubra eh.
Natay mo't lang ningkong.
Namatay na.
Di, paluwagan mo yung alambre.
Laki ng bunganga kay. Uy.
Siya na, baka bisuan na ka.
Ay, yung ano niyan, yung
Mao na yung bitawan mo, kuya?
Wala bang ano yan, Gong? Rabis? Walang rabis
Wala.
mayroon din yan.
to.
Wala yan.
Ilang ano ko nakano to, wala. Ay, putik na yun. Tatay nga eh, ilang ano ko dyan sa kanya tatay eh.
Na ano sa hasang kong?
Napiso mo na.
Oh, suot mo na.
Piso mo.
Oh na.
<laughs>
<laughs> Tali mo.
Talaga ba? Pero kailan tanggalin ngipin?